Kwento serye. Halina't ating pakinggan ang kwento ng Ang Kolonya ng mga Bubuyog. May isang kolonya ng mga bubuyog na naninirahan sa isang puno. Matagal na sila dito dahil sa kanilang pagkakaisa at pagtutulungan. Ang kolonya ng mga bubuyog ay binubuo ng tatlong pangkat: ang reyna, ang mga manggagawang bubuyog at ang mga lalaking bubuyog. Isang umaga, nagising na ang buong kolonya at may dalawang larva ang tuluyan ng naging ganap na bubuyog. Nagkaroon na sila ng pakpak. Sila ay si Bino at Lala. Nilapitan sila ng isang matandang bubuyog at ipinaliwanag ang kanilang magiging papel sa kolonya. Si Bino ay mananatili sa ating pugad, wika ng matandang bubuyog. Ang mga lalaking bubuyog ay may tanging tungkulin, ang tumulong sa reyna na magparami ng ating lahi. Kailan ko po iyon maaaring gawin? Tanong ni Bino. Pagkalipas ng isang linggo, matapos ang tag-init, sa panahong iyon, nagsisimula ang tag-ulan, sagot ng matanda. Ikaw naman, Lala, sabi niya, ay sasama sa amin upang mangolekta ng nectar mula sa mga bulaklak at prutas. Ngunit mag-ingat ka sa mga palaka dahil hinuhuli nila tayong mga bubuyog para kainin. Umalis na si Lala at ang nakakatandang bubuyog dahil nga tag-init ay salat ngayon sa bulaklak. Kaya lumipad sila ng napakalayo para lang makakita ng bulaklak na makukuhanan ng nectar. Hanggang nakarating sila sa isang hardin at sobrang natuwa si Lala dahil ito ang unang pagkakataon na nakakita siya ng isang bulaklak. Pagkahigop nga ni Lala ng nectar sa isang bulaklak ay agad itong lumipad upang magtungo sa iba namang bulaklak. Ngunit may napansin itong kumapit na kulay dilaw na butil sa kanyang katawan. Ano itong butil na ito? Tanong ni Lala. Iyan ay pollen, paliwanag ng matandang bubuyog. Isa kang tagapagdala ng pag-asa. Kapag lumilipad ka sa ibang bulaklak, dala mo ang pollen at natutulungan mong magbunga ang mga halaman. Ibig sabihin, nakakatulong ako sa paggawa ng prutas at gulay? Tanong ni Lala na namangha. Oo, gano'n na nga, tugon ng matanda. Pagkabalik nila sa pugad ay agad nilang inimbak ang kanilang nakuhang nectar upang maging ganap na pulot at tinikman nila ito kasama si Bino. Ang pulot na ito ay napakatamis at ito ay maaaring tumagal ng napakaraming taon na hindi nasisira. Pagkalipas ng isang linggo ay dumating na ang tag-ulan at nakapag-ipon na ng sapat na pulot ang mga bubuyog. At nung saglit ng tumila ay doon na nagtungo si Bino upang gampanan ang kanyang tungkulin. Samantala, si Lala naman ay nagpatuloy sa pagiging masigasig na manggagawang bubuyog sa loob ng ilang buwan. Dahil sa pagtupad sa kani-kanilang tungkulin ay napanatili ng mga bubuyog ang kanilang kolonya na sagana at payapa.
Salamat po sa pakikinig at dito na po natatapos ang aking kwento.